Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sunod-sunod na nga po ang pagkatalo ngayon ng Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Gabe Vincent. Literal nga po mga katrops na sobrang nag-struggle ngayon ang Dallas Mavericks sa kanilang mga laro sa regular season. Sa katunayan, na-upset pa nga po sila ngayong araw sa kanilang game laban sa Utah Jazz sa score na 115-113 sa kabila ng pagtatala ni Luka Doncic ng 37 points, 7 rebounds at 9 assists. Nasayang rin naman nga po dito ang naging effort ng kanyang mga teammates na sina Klay Thompson na kumana ng 17 points, Naji Marshall na gumawa ng 19 points off the bench, Quentin Grimes na nagtala ng 15 points at si Daniel Gafford na gumawa rin naman sana ng 10 points dito. Kaya dahil nga po sa pagkatalong ito ng Dallas Mavericks ay umabot na nga po sa 4 games ang kanilang kasalukuyang losing streak at bumagsak na rin naman nga po sa 5 wins at 7 losses ang kanilang record bilang ikadoseng pwesto sa standings ng Western Conference. Kaya isang malaking katanungan nga po kung ano na nga ba ang nangyayari ngayon sa Dallas Mavericks. Well, ayon nga po mga katrop sa isang NBA analyst, isa nga po sa mga pinuproblema ngayon ng Dallas Mavericks ay ang kanilang depensa lalo na sa ilalim ng basket, since mas nagiging madali nga po ditong nakakapagtala ng puntos ang kanilang mga kalaban gaya na lamang ng nangyari kontra sa Jazz, kung saan napabayaan nga po dito ni Luka Doncic si John Collins sa huling mga segundo ng fourth quarter na siya naging rason ng pagkatalo ng Dallas Mavericks. Kaya kung gusto man nga po nila na makabawi at makabalik sa winning column ay depensa nga po dito ang pinakauna nga po nilang dapat ayusin. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Gabe Vincent. Simula nga po mga katrops ng ibangko ng Lakers si D'Angelo Russell ay marami na nga po ang naniniwala na ititrade na nga po ito ni Rob Pelinka sa lalong madaling panahon. Ngunit para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, simula nga po nang maglaro si D'Lo off the bench ay hindi pa nga po sila natatalo ni isang beses kahit man nag-struggle siya sa kanilang last game. Kaya imbis nga po na ito ang i-trade ng Lakers, ay mas kailangan nga na pong pagtuunan ng pansin ang pagtanggal o pagpapamigay nila kay Gabe Vincent na bukod sa hindi siya nakapagtala ng isang stats kontra sa Memphis, ay nag-average lang naman nga po ito ng 2.9 points per game sa kanyang 27% sa field goal, 16.3% naman sa 3-point line sa kanyang average na 17.6 minutes na playing time. Sa madaling salita, nagsasayang lang naman nga na po sila ng panahon at pera kay Gabe Vincent, kaya kailangan na nga po nila itong i-trade. At base rin naman nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng isang NBA insider, isa na rin naman nga daw po talaga si Gabe Vincent sa mga players na plano ng i-trade sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.